Magandang hapon, pasadahan na natin ang mga rumaratsyadang balita dito sa Frontline Express, alas kwatro. Nadagdagan pa ang bilang ng mga nasugatan dahil sa paputok sa tala ng Department of Health mula December twenty-two, isang daan at isa na ang kabuuang kaso ng mga nasugatan dahil sa paputok. Higit walumpu dyan ay mga menor de edad na nasa labing siyam pababa. Paalala ng D O H, gumamit na lang ng alternatibong pampaingay gaya ng torotot kesa sa mga paputok. Nakataas na rin sa White Code Alert ang mga ospital sa bansa bago ang salubong sa bagong taon. Ibig sabihin, nakahanda na ang mga doktor at kagamitan gaya ng mga pamputol ng daliri, pati na rin ang mga gamot sa mga mabibiktima ng paputok. Bukod sa mga bilog na prutas na pampaswerte raw ngayong bagong taon, abay hindi rin po pinalampas ng ating mga kapatid na bumili ng mga damit na perfect sa twenty twenty-five Color of the Year. At live mula sa Divisoria sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan, si Ria Fernandez. Ria, ano-ano ba ang mga pampaswerte na mabenta dyan sa Divisoria ngayon?
Ruth, unti-unti nang dumarami ang mga mamimili rito sa Divisoria apat na araw bago ang salubong sa bagong taon. Pero ayon sa mga nagtitinda, talagang nag-iba na ang hilig at tradisyon ng mga mamimili.
Kung dati, kabi-kabila ang mga tindang damit na may polka dots, ngayon iba na ang N na O O T D. Depende sa tinatawag na lucky color of the year. Sa One Luna, dinudumog ang mga Mocha Mousse t-shirt na nagkakahalaga ng one hundred twenty to one hundred seventy pesos, depende sa size. Plus fifty naman kung may tatak na Happy New Year, Hello at Welcome twenty twenty-five. Pati mga lalagyan ng pagkain, naka-color of the year din. Patok din ang mga Happy New Year backdrop at balloon sa Tabora na nasa fifty to two hundred pesos. Ibinagsak na rin sa twenty to twenty-five pesos sa mga chocolate coin dahil mabenta raw. Marami ring bumibili sa mga three for one hundred na money gold at palay dahil hindi naman daw nasisira ang mga ito at year-round umano ang swerteng hatid. Mabili na rin ang mga torotot na ten pesos ang pinakamurang klase nito. Ruth, sa paglilibot natin, napansin natin na mas makatitipid yung ating mga kapatid kung susuyurin talaga nila yung mga looban at mamimili sila ng wholesale. Nasa kalahati rin kasi ang mamimenos nila sa presyo. Ruth?
Yan po ang Express Report ni Ria Fernandez. Sa Pasay, walang patawad ang isang magnanakaw matapos biktimahin ang isang chaplain. Nagpapahinga sa loob ng kanyang sasakyan ang biktima nang mangyari ang krimen. Kita pa kung paano hinalughog ng suspect ang loob ng sasakyan. Kabilang sa mga natangay ng holdupper ang relo ng biktima, isang bag na may lamang two hundred thousand pesos at mga A T M card. Bukod sa pagiging chaplain ay miyembro rin ng Philippine Coast Guard ang biktima. Sa tulong naman ng C C T V, agad din naaresto sa Malate sa Maynila ang suspect sa follow-up operation. Inihahanda na ang reklamo laban sa suspect. Sa Mandaluyong, sugatan ng isang rider matapos bumangga ang kanyang motor sa isang S U V sa EDSA Reliance kaninang umaga. Ayon sa biktima, hindi raw niya napansin na nakatigil ang S U V sa kanyang harapan. May sugat sa nguso ang rider at nahirapan pang tumayo. Giit naman ng driver ng S U V, huminto siya dahil may tumatawid. Sa huli, nagka-areglo naman ang dalawang driver. Bahagyang nagdulot ng pagbigat sa trapiko ang aksidente. Mula naman sa report ni News five correspondent Hannibal Talete, inuupahang bahay ng mga Chinese sa Meycauayan, Bulacan, pinasok at pinagnakawan ng mga armadong lalaki. Sa kuha ng C C T V, kitang natataranta pang pumasok sa barangay hall ang mga biktima para isumbong ang insidente. Ayon sa pamunuan ng mga barangay, nag-iinuman ang mga Chinese gabi noong Pasko nang pasukin sila ng mga kawatan. Tinutukan daw sila ng baril at tinali ang mga kamay tsaka tinangay ang perang nagkakahalaga ng limang milyong piso. Kinandado pa raw ng mga salarin ang gate ng bahay tsaka sila tumakas. Dinukot din nila ang isang lalaking Chinese. Ang iba pang detalye abangan sa Frontline Pilipinas.
Susunod, holiday heart syndrome o sakit na makukuha sa labis na pagkain at pag-inom, paano maiiwasan ngayong holiday season? Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Frontline Express.
Hindi nawawala tuwing holiday ang kaliwa't kanang kainan, pero paalala ng mga eksperto, hinay-hinay lang po para iwas stroke. Narito ang Express Report ni Laila Pangilinan.
Kabi-kabilang handaan hanggang bagong taon. Maraming happy at wala raw munang diet kapag holidays. Pero hinay-hinay lang po. Sa East Avenue Medical Center, taon-taon daw tumataas ang pasyenteng nagkaka-stroke, lalo kapag Disyembre. Simula noong Sabado, labing isa na ang stroke cases sa ospital. Ayon sa D O H, binabantayan din nila ang komplikasyon sa ilang sakit gaya ng stroke. Maaari ang makuha sa sobrang pagkain ng maalat at matataba na nagpapataas ng presyon.
Ang stroke kasi pwedeng maraming factors ang mag-cause niyan. So pwedeng dahil kung high blood ka, diabetes ka.
Kaya ang senior citizen na si Ofelia na may maintenance sa high blood, hinay-hinay muna sa parating na medianoche.
Tingin-tingin ka lang, natatakam ka. Mahirap mag, ano, ma-high blood. Ayoko mamatay. <laughs>
Ang iba, ayaw paawat pero in moderation lang naman daw. Dahil usapang pagkain, hindi maiiwasang may mag-sharon o mag-take home lalo't kung maraming tira. Wala naman sigurong masama, lalo't likas sa mga Pinoy ang ayaw mag-aksaya. Ang page nga ng mga tita sa Facebook, nag-share ng Sharonian etiquette. Tip number one, huwag magbalot ng pagkain kung hindi naman kakainin lahat. Kawawa naman kung pagdating ng iba, nasimot na, pati sarsa. Sharonian tip number two, huwag naman laitin ang pagkain inuwi. Nagbalot ka na nga lang, gusto mo pa masarap. Char! Number three, kapag inalok ka, yun lang. Huwag nang mag-kitchen tour o sumilip sa ref ng iba. Tip number four, walang sakitan kapag nagbabalot. Lahat makakakuha basta't may disiplina. Number five, huwag magbalot ng mas marami pa sa nagluto o umorder. At hanggang walang go signal na magbalot, huwag munang magbalot. Huwag ding sasama ang loob kapag hindi na ipauwi ang lahat, pati soft drinks, kalamansi o tuyo. Tapos kapag may natapon sa lamesa o sahig kakabalot natin, linisin naman natin. Kapag naubos na ang lahat ng sinaron, aba syempre ibalik naman natin agad ang hiniram na lalagyan.
Huwag ding kalimutang magpasalamat. Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News five.
Narito naman ang mga balitang dapat niyong abangan sa Frontline Pilipinas. Mula sa report ni News five correspondent John Aroa, lalaki sa Cebu City kulong matapos makipagsiping sa hindi niya misis. Lalaki lasing daw at namali nang inuwi ang bahay. At ilang kapatid natin sa Davao baka magbagong taon ng may baha. Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman at dapat niyong abangan sa Frontline Pilipinas. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon at happy weekend.